Kilalang motivational speaker na si Rendon Labador may patama sa mga Pinoy na umaasa sa ayuda mula sa gobyerno. Walang forever ito ang sabi ni Rendon matapos maihayag ni Pangulong Marcos ang kanyang nais na makaalis sa kahirapan ang mga Pilipinong tumatanggap ng ayuda mula sa pamahalaan. Ayon sa Pangulong Marcos, kaya nga ang pangunahin at tamang konsepto ay pantawid, hindi palagian. Ang epektong ayuda, hindi binubuhol ang tao sa kahirapan. The objective is to graduate from poverty. Sinabi din naman ng Pangulo na ang mga tulong na ito ay hindi permanente dahil hindi pinapayagan ng gobyerno na nakadepende ang mamamayan sa gobyerno. Kaya humirit si Rendon Labador at nasama pa si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Gusto ng Pilipino na forever ang ayuda? Kathniel nga walang forever, ayuda pa kaya?
Yeah.